Go.
May tatlong importanteng P sa buhay.
Peace.
Ewan ko kung lahat tayo mag-agree, pero puso, pamilya,
Puso, pamilya,
Pamilya.
at pera.
at pera.
Pera.
PPP.
Yes, sa tatlong yan, alin para sa inyo ang pinakamahalaga at bakit?
PPP.
Ano ulit yon?
Okay.
Puso,
Puso, pamilya, at
Puso. Pamilya.
pera.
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 Okay, sinong unang sasagot?
Siyempre si Ginoong mapagmahal.
Okay.
Go, ginawang pagmahal.
Para sa akin, pamilya.
Pamilya.
Kasi I believe if you love your family, you have everything.
Tama.
Ah, diyan kasi nagsisimula lahat ng natututunan natin ang paano magmahal, paano rumespeto, at kanino ba tayo tumatakbo pag nagkakaproblema tayo sa
Correct. Tama.
Tama.
pamilya, di ba?
Correct.
Kaya pag akong minahal mo, sisiguraduhin kong papahalagahan ko ang magiging pamilya natin in the future. <laughs> Ay!
Tama.
Naunahan mo ako! Naunahan mo ako dun ah!
Siya.
Pumunta na siya sa future
Ando na, no?
Talaga naman.
agad-agad.
Ando na, no?
Tsaka maraming pera sa pamilya, kaya nga may family feud, di
Tama.
Ah, oo, tama.
ba?
<laughs>
Yan.
Gandang connect yun. Gandang connect yun.
Oo.
Buisit ka po.
<laughs>
Medyo nag-iisip pa ako sa'yo, pero I like you.
Palaban.
I like you.
Oo.
Okay.
Sino
I
Naunahan mo ako,
susunod dyan na
like you too.
pare ah.
sasagot?
Ikaw naman, Ginoong mapangahas.
Mapangahas?
Ako, ang pipiliin ko syempre, pamilya. Dahil yan lang ang meron tayong pinakamahalaga sa buhay natin. At sila yung mga kasama natin sa hirap o ginhawa. At syempre, yun nga, aagawin ko yung line mo kasi <laughs> inunahan mo ako eh.
Mm-mm.
<laughs>
Pag nagkapamilya tayo, syempre ikaw pa rin ang pipiliin kong una.
Yun, no?
Huwag ako matawa sa
Sino susunod?
Susunod at pinakahuli, Ginoong Malambing.
Ayan, syempre sa akin, pamilya.
pamilya.
Dahil lahat ng aral simula nung bata ka, sa kanila mo natutunan, lahat ng magagandang asal eh, sa kanila mo natutunan.
Ha? Inulit mo lang din? Sorry.
Lahat ng ibinabaon mo araw-araw na magagandang asal, lahat ng learning sa kanila nagmumula.
Tama.
Mawala man ang lahat ng bagay at tao sa mundo na to, nandyan pa rin ang pamilya mo. Kaya pamilya.
Oh,
Diyos
Tama.
gusto ko yung Q&A pa lang to ha, pero may isa
po.
Oo.
pang katanungan. Oo, at challenge! Ayan na ha, go my friend.
Challenge. Go.
Yes, so ngayon, kasi talagang naguguluhan na ako eh. Gusto ko kayong maramdaman.
Parati ka na lang naguguluhan.
At magagawa ko lang yun <laughs> kung kayo ay hahawakan
Saan?
Sa leeg.
sa leeg, sa biceps, di natin alam, at hahaplusin ko.
Ah, kahit saang banda.
Mm.
Maaari ka bang tumayo, Ginoong mapagmahal?
Mapagmahal, tumayo. Tumayo na.
Para sa'yo, Binibini.
Na.
At tatayo ko na rin binibining kabigha-bighani dahil
Tatayo na rin ako.
Tayong-tayo na.
lalabas ang iyong kamay sa ating mahiwagang puso.
Okay. My God.
Huwag masyado ah.
Matangkad ba to? Diyos ko.
Ikaw na bahala kung saan ka mapunta dyan.
Malalaman natin. Po.
Parang namumula ka ah.
Ay! <laughs> 1,
Ay!
2,
2,
3.
3, ay, 3!
3.
Times 2.
So, ibig sabihin 9. Bobo. <laughs>
Oh.
<laughs> Nashock ako sa di ba, 6?
6! Wow!
Oh my God.
Perfect ba yon? Yung ganung ano, no?
At saka alam mo, parang maano siya ha, mabalahibo.
Hindi, 12 at ang perfect. Ah, baboy.
Mabalahibo. Yun na may magandang na iyong ano, nasabi na siya ay mabalahibo.
Na ano ko yung,
Ayan.
Okay.
Okay na?
Perfect.
yes, parang next na tayo.
Sinong susunod dyan? Kasi nauna na si Mapagmahal.
Mapagmahal. Ngayon si Ginoong Mapangahas.
Siyempre, mapangahas.
Ah!
Mapangahas, it's your turn.
Yan.
Mapangahas pilay.
Ay, nawakan yung kamay ko. Stop. <laughs> Ah,
Oo, baka makakakuha ka ng pickles.
Kumusta ang nose niya?
matangos ang ilong.
Matangos ang ilong. Ikaw ba yung into matangos or medyo panguan?
Parang ako naman type ko yata yung matangos.
Matangos talaga.
Ay, ano?
Sana tayo pupunta?
May bicep. Ay, grabe. Tinaas niya yata agad yung damit niya. Ano ba yan?
Agad-agad!
Leg ko yan, leg ko yan.
Biceps yung hahanapin ko eh.
Leeg niya yan, leeg.
Saan yan? Leg pa lang yan.
Yung leg may biceps.
<laughs> Iba na na-imagine mo agad.
Wag, wag.
May muscle.
Okay, sorry.
<laughs>
Kasi mainit siya eh.
Mabighane, wag kang judgmental.
Nagugulat ako eh. Sige, dito na lang tayo sa pwede ba yung bicep?
Okay.
Becky yun.
Bicep, bicep.
Biceps naman daw, biceps, if you don't mind, Mr.
Okay.
Bicep.
Mapangahas.
Yan.
With your consent, of course.
Ang laking mama.
What about the biceps?
Ay!
Can you describe to us?
Burdagol.
Oh my God, ma. Hindi kaya ng one hand.
Hindi kaya ng one at ibig sabihin malaki ang
Daming Bisaya.
Malaki ang biceps.
biceps.
Oo.
Okay?
Okay, sige. I think okay na muna yon.
Okay.